Habang nililinis ng apat na babae ang isang haunted house, nakakita sila ng kakaibang sinaunang libro at walang ingat na nagpapatawag ng masamang halimaw na nagsisikap na dalhin ang mga kaluluwa sa walang hanggang kapahamakan. Sa isang makulimlim na gabi, si Gideon Fisk ay may hawak na isang nagsasalita na sinaunang libro na gawa sa balat ng tao, na nagpapayo sa taong gumagala na gamitin ang kanyang espiritu sa oras ng problema. Ibinagsak ito ni Gideon sa takot ngunit inayos ang sarili at pinulot ito. Nanghihina, ang taong gumagala ay tumungo sa silong ng isang mansyon at kinukutya ang pinagmumultuhan na libro habang buong tapang niyang ibinitin ang kanyang sarili, na tinapos ang kanyang buhay. Gayunpaman, ang nagsasalita na libro ay matagumpay na tumawa at naglaho sa manipis na hangin habang hindi sinasadya ni Gideon na sundin ang mga kagustuhan nito. Pagkalipas ng mga dekada, ang may-ari ng lupa, si Bert, ay nagpadala ng apat na babae na binayaran niya para sa isang serbisyo sa paglilinis sa katapusan ng linggo sa walang tao na mansyon bilang paghahanda para sa mga bagong nangungupahan nito. Inirereklamo ni Roxanne ang masikip na biyahe at ang kanilang maliit na sweldo, kaya't pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na kumita ng pera gamit ang kanyang katawan. Pinagtatawanan ni Jan ang landlord, na nananatiling walang kaalam-alam sa pagtatalo ng mga kabataang babae, ngunit ipinaliwanag ng kanilang mabait na kaibigan na si Megan na nagbibiro lang sila. Pagkatapos, pinirmahan ng kinatawan ng Whitley Clean ng company ang kanilang kontrata, habang tinitiyak ng kanilang acting leader, si Terry, sa kanyang mga kaibigan na sila ay may sapat na kagamitan para sa kanilang maikling pamamalagi. Bukod dito, pinaalalahanan sila ni Bert na huwag dalhin ang kanilang mga kasintahan sa mansyon upang maiwasan ang ilang nakakatawang negosyo. Pagkatapos ay kinumpirma niya na ang bahay ay may kuryente, ngunit ang telepono ay hindi nasa serbisyo, kaya pinayuhan niya silang gamitin ang telepono ng kapitbahay kung kinakailangan. Naghahanda, iniipon ng mga babae ang kanilang mga gamit at mga panlinis para maglinis sa engranding bahay. Sa loob, inihayag ni Terry na ang mansyon ay may pinagmumultuhan na kasaysayan, na sinasabing ang mga dating nangungupahan ay biglang inabandona ang magandang bahay sa kalagitnaan ng gabi. Gayunpaman, inutusan niya ang kanyang mga kasama na tingnan ang mga pasilidad nito habang kinukuha ni Megan ang iba pa nilang mga bag sa labas. Biglang lumapit kay Megan ang kapitbahay na si Mister Hinchlow, na ikinagulat ng babae. Ipinaalam niya sa kanya ang tungkol sa kanilang maikling pamamalagi, na tila nakalulugod sa matandang lalaki. Umakyat siya sa bahay para ipakilala ang kanyang sarili sa iba. Sa kusina, nakita ng tatlo na maayos ang lugar, tuwang-tuwa dahil mabilis nilang matatapos ang kanilang mga gawain.
Habang pinupuno nila ang refrigerator, pumasok si Megan kasama si Mister Hinchlow, kaya ipinakilala ni Terry ang kanyang koponan sa kapitbahay. Ibinunyag ng nag-aalala na lalaki na gusto lamang niyang makita ang kanilang mga mukha upang makilala niya sila kapag mayroong kakaibang mangyayari. Nagtanong si Megan kung ano ang ibig niyang sabihin, nalilito sa kanyang kakaibang babala. Ibinunyag ng matandang kapitbahay na may mga kamakailang pagpatay sa kapitbahayan, kaya ang mga babae lang ang kanyang inaalala. Pagkaalis ng matandang kapitbahay, nagpasya si Terry na simulan na nilang linisin ang basement habang maaraw pa, kaya nagmamadali ang iba. Di nagtagal, ang mga naglilinis na babae ay tumuloy sa basement na nagbibiro na dito inililibing ang mga nawawalang bangkay. Sa takot sa dilim, nagyakapan sina Jan, Roxanne, at Megan habang binuksan ni Terry ang ilaw. Sa kabila ng kanilang mga takot, tinutukso ng tatlong babae ang isa't isa, sa pag-aakalang may matutuklasan silang nakakatakot habang naglilinis sila. Hinikayat ni Terry ang kanyang mga kaibigan na tumuon sa pag-aayos para magtrabaho ang iba. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ng leader ang isang lumang kahon na may banyagang papel, kaya ang mga babaeng naglilinis ay nagtipon-tipon sa paligid ng kahina-hinalang imbakan. Walang kamalay-malay na ang kahon ay isang babala, binuksan ito ni Terry, na nagpapakita ng mabahong amoy. Sa loob, nakakita sila ng bungo at punyal. Nabalisa, nagpasya ang mga babae na ipagpatuloy ang paglilinis ng basement bukas. Dala pa rin ni Terry ang ilan sa mga antik ng kahon, sa pag-aakalang mapapalitan nila ito ng pera. Habang tumatama ang bagyo sa gabing iyon, inihanda nina Jan at Megan ang kanilang pagkain at sumama sa iba sa living room. Samantala, lumilitaw ang multo ni Gideon sa labas at nagkatotoo ang sinumpaang libro sa kanyang mga kamay. Sa bahay, binuksan ni Roxanne ang lumang radyo at sumasayaw ng mapanukso upang ipakita sa kanyang mga kaibigan kung paano siya nang-aakit ng mga lalaki. Pinuri ni Megan ang pagganap ng kanyang kaibigan, kaya itinuro sa kanya ni Roxanne ang nakakaakit na pamamaraan. Gayunpaman, ang mabait na babae ay umalis sa living room dahil sa kahihiyan. Biglang tumunog ang doorbell kaya tiningnan nila kung sino ito. Nakita ng tatlong babae si Gideon na nakatayo sa pintuan na may hawak na isang pakete. Nalilito, sinabi ni Terry sa estranghero na hindi sila nakatira sa bahay, ngunit inilagay ni Gideon ang pakete sa kanyang kamay bago umalis. Pagkatapos, hinimok ni Roxanne si Terry na sundin ang nakasulat at buksan kaagad ang pakete, na sinasabing ito ay maaaring masira. Dahil kumbinsido, binuksan ng leader ang pakete at natagpuan ang sinumpaang libro na may napakapangit na mukha. Gayunpaman, hindi mabasa ng mga babae ang banyagang teksto sa mga pahina, kaya pinuntahan ni Roxanne ang kanilang matalinong kaibigan sa itaas. Samantala, namangha si Megan sa kanyang katawan sa harap ng salamin, ngunit ang kanyang pagdududa sa sarili ay higit sa kanya. Pagkatapos, lumitaw si Roxanne at tiniyak sa kanyang kaibigan na siya ay may kaakit-akit na katawan.
Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanya ang tungkol sa kakaibang librong banyaga na kailangan nila ng tulong sa pagbabasa. Sa ibaba, nakahanap sina Jan at Terry ng mga tahasang larawan sa aklat, sa pag-aakalang ito ay mga malaswang pantasya ng isang mangkukulam. Sa muling pagsasama ng dalawa, bumaligtad si Megan sa isang pahina na may larawan ng halimaw at binasa ang Latin na inkantasyon kung saan ipinangako nila ang kanilang mga katawan sa isang hindi kilalang nilalang. Pagkatapos ay binasa niya ang babala, na nagbabala sa kanila na huwag basahin ang teksto sa itaas. Ang babala na ito ay huli na, ngunit hindi sineseryoso ng mga babae ang mga banal na kasulatan. Sa pamamagitan nito, ipinaalam ni Roxanne sa kanyang mga kaibigan na naghihintay siya ng makakasama sa hating gabi, na sumusuway sa mga tuntunin ng may-ari. Pagkatapos, pumunta sina Terry, Jan, at Megan sa kwarto at iniwan ang matigas ang ulo nilang kaibigan na abala sa libro. Sa itaas, naging curious si Megan sa mga plano ni Roxanne dahil wala siyang karanasan sa mga lalaki. Tiniyak sa kanya nina Jan at Terry na maaari rin niyang akitin ang mga lalaki bago maghanda ang tatlo sa pagtulog. Samantala, pilit na binuksan ni Roxanne ang isang bote ng alak, hindi niya namalayang pinagmamasdan ni Gideon ang mansyon mula sa labas. Sa pag-abot ng orasan sa alas dose, ang napakapangit na imahe sa aklat ay nawala at naging isang halimaw. Sa kusina, napadpad si Roxanne at tahimik na dinadala ang tray ng mga tasa at alak sa sala, kung saan nagtatago ang halimaw. Pagkatapos, isinuot ng babae ang kanyang pantulog, hindi alam na ang halimaw ay tumitingin sa kanya. Habang nagsisimula siyang uminom, narinig ni Roxanne ang halimaw at nalilito siyang tumingin sa paligid. Biglang, ang halimaw ay pinahiga ang babae sa sahig at kinagat siya habang siya ay sumisigaw, dahilan para magising ang kanyang mga kaibigan sa itaas. Gayunpaman, ipinapalagay ng tatlong babae na nagkakaroon siya ng masaya na gabi kasama ang kanyang kasintahan. Nang huminto ang mga ingay, naisip ni Megan na may problema si Roxanne, ngunit naniniwala sina Terry at Jan na maagang natapos ang magkasintahan. Para maibsan ang kanyang pag-aalala, tinawag ng mabait na babae si Roxanne sa hagdan habang hinihila ng halimaw ang bangkay ni Roxanne. Naalarma, binago ng halimaw ang kanyang hitsura bilang si Roxanne at hinarap si Megan. Dahil nakalimutang linisin ang sarili, ipinaliwanag ng halimaw na ang dugo sa bibig nito ay nagmula sa isang hiwa. Pagkatapos ay hinimok nito ang inosenteng babae na bumalik sa kama habang hinihintay nito si Biff, ang nobyo ni Roxanne. Nang mapagtantong hindi pa dumarating ang lalaki, nagmamadaling bumalik si Megan sa kanilang silid. Sa itaas, ipinaalam niya sa kanyang mga kaibigan ang kakaibang pag-uugali ni Roxanne, ngunit ipinagkibit balikat ito nina Jan at Terry, na walang pakialam. Habang ninanamnam ng halimaw ang kalayaan nito mula sa aklat, dumating ang kasintahan ni Roxanne na si Biff. Inakay nito ang mahinhin na lalaki sa sala at agad na pumapatong sa kanya. Biglang inilabas ng halimaw ang mga pangil at kinagat nito ang natakot na lalaki habang pinagmamasdan ni Gideon ang pangyayari mula sa labas.
Nagising sa mga sigaw ni Biff, nagpasya si Megan na dapat nilang suriin ang magkasintahan. Ipinapalagay ni Jan na gusto lamang ni Megan na masaksihan ang mga magkasintahan sa pagkilos at kinukumbinsi siya na istorbohin sila mismo. Sa bahay ng may-ari, nag-aalangan si Bert na sagutin ang gabing tawag ngunit sinagot pa rin ito. Iniulat ni Mister Hinchlow ang sigaw na narinig niya at ang kotse ng isang lalaki na nakaparada sa harap ng mansyon, kaya pinabayaan ni Bert ang bakbakan nila ng kanyang asawa at umalis. Samantala, natuklasan ni Megan ang isang kumot sa ibaba at nakita ang bangkay ni Biff. Nang marinig nina Jan at Terry ang malamig na sigaw ng kanilang kaibigan, kumuha sina Jan at Terry ng flashlight at tahimik na bumaba sa hagdan. Nahanap ng dalawa si Megan sa harap ng bangkay, at napagtanto ng mabait na babae na ang kumot ay isang masamang espiritu, na bumabalot sa patay upang ialay ang kaluluwa nito kay Satanas. Pagkatapos, ang lasing na may-ari ay kumatok sa bahay, humihingi ng pagpasok. Nang walang pagpipilian, kinaladkad ng tatlo si Biff sa kusina, natatakot silang matanggal sa trabaho kapag nalaman ito ni Bert. Sa labas, sinalubong ng halimaw ang naiinip na may-ari at dinala siya sa likod bahay. Samantala, nagsiksikan ang tatlo sa kanilang mga sarili bago buksan ang pintuan sa harap, nalaman lamang na umalis na si Bert. Sa basement, ipinakita ng halimaw kay Bert ang kahon kung saan nagsimula ang lahat ng kabaliwan. Pagkatapos, inaakit nito ang lalaki, at sumuko si Bert, sa pag-aakalang makakaisa siya kay Roxanne. Gayunpaman, kinagat siya ng halimaw, agad siyang pinatay. Sa living room, napansin ni Megan na nawawala ang imahe ng halimaw sa nakabukas na libro. Sa susunod na pahina, nakita ni Jan ang larawan ng dagger na kanilang natagpuan, kaya binasa ni Megan ang text. Nalaman nila na ang naunang incantation ay naglabas ng espiritu ng hayop sa buhay na mundo, na naglalayong pumatay at mangolekta ng mga kaluluwa. Sa kasamaang palad, hindi nabasa ni Megan ang mga tagubilin kung paano patayin ang hayop gamit ang saplot at punyal. Gayunpaman, hindi naniniwala sina Jan at Terry sa mga banal na kasulatan at nagpasyang hanapin si Roxanne, sa pag-aakalang pinatay niya ang kanyang kasintahan. Sa basement, nakita ng tatlo na nakabukas ang mga ilaw, ngunit walang tao sa paligid. Dahil sa pagod, umupo si Terry sa isang upuan nang bumagsak ang kumot at inihayag ang bangkay ni Bert. Nagsisigawan sa takot ang tatlo at nakita ang walang buhay na katawan ni Roxanne sa kahon. Dahil sa pagkataranta, nagmadaling lumabas ang tatlong babae nang hilahin ng hindi nakikitang puwersa ang buhok ni Megan. Pagbalik sa bahay, pinatahimik ni Terry ang kanyang mga kaibigan habang iniisip niya na ibang tao ang killer, na tinatanggihan ang ideya na may demonyo sa bahay. Iminumungkahi ng mapilit na babae na kumuha ng kutsilyo sa kusina at tumawag ng pulis sa bahay ni Mister Hinchlow. Sa kusina, nalaman ng tatlo na nawawala ang bangkay ni Biff, kasama ang lahat ng nasa drawer, kaya naiwan silang walang magagawa. Habang nagmamadali silang bumalik sa living room, nabangga ng mga babae ang kanilang kapitbahay.
Kinumpirma ni Jan ang mga hinala ni Mister Hinchlow sa haunted house, kaya pinangunahan ng matandang lalaki ang mga babae sa harap ng pintuan. Iminungkahi niya na magbihis sila dahil sa masamang panahon, ngunit kinuha ni Terry ang punyal sa halip. Ipinakita ni Megan kay Mister Hinchlow ang kakaibang libro, na kinumpirma ng lalaki na isang sinaunang Kantarian Warlock's Demon Spell Guide na dinala ni Gideon Fisk noong nineteen thirties. Naging kainahinala si Jan tungkol sa kaalaman ng matandang lalaki, at kapag lumingon sila sa likod, si Mister Hinchlow ay nagbagong anyo bilang Roxanne. Walang kamalay-malay na ito ang halimaw, hinarap ng tatlo ang kanilang kaibigan. Ipinapalagay nila na pinaglalaroan sila ni Roxanne at ng mga lalaki, na inamin ng halimaw. Pagkatapos ay nagtanong ito tungkol sa libro, kaya inilarawan ni Megan ang nawawalang drawing bilang kakilakilabot at ipinaliwanag ang kanilang natuklasan. Galit na galit sa kanilang biro, kinumbinsi ni Terry ang kanyang mga kaibigan na maghihiganti, kaya tumungo sila sa basement kung saan sinasabi ni Roxanne kung saan nagtatago ang mga lalaki. Doon, binugbog ng mga babae sina Biff at Bert para tumigil sila sa pagpapanggap ngunit nananatili silang hindi tumutugon. Biglang isang demonyong boses mula sa katawan ni Roxanne ang nagpapaliwanag na tama si Megan at patay na ang kanilang kaibigan. Na corner ng halimaw, napagtanto ni Megan na ang punyal ay dapat ipako sa puso ng demonyo, ngunit iniwan ito ni Terry sa itaas. Upang makuha ito, binato ni Jan ang isang kahon sa halimaw para makatakbo sila. Gayunpaman, pinabagsak siya ng halimaw sa sahig at pinatay. Nang makarating sa bahay ang dalawang nakaligtas, agad na sinarado ni Terry ang pinto. Gayunpaman, nakarinig sila ng malakas na kalabog sa itaas na palapag na nagpapahiwatig na ang halimaw ay pinilit na dumaan sa isang bintana. Sa kasamaang palad, hindi mahanap ng dalawa ang punyal, kaya kinuha ni Terry ang isang bakal mula sa gilid upang harapin ang halimaw. Sa takot, iminumungkahi ni Megan na tumakas sila at tumawag sa mga pulis, ngunit nais ng walang takot na babae na ipaghiganti ang kanyang mga kaibigan. Habang nakaharap nila ang kanilang kalaban sa itaas, sinunggaban ng halimaw si Terry at pinatay ito habang si Megan ay nahulog sa hagdan. Nalumpo mula sa pagkahulog, kinaladkad ni Megan ang kanyang paa at inabot ang libro, ngunit hindi niya magawang makapag-concentrate at maisalin ang mga banyagang kasulatan. Habang papalapit ang halimaw sa nag-iisang nakaligtas na may balot na kaluluwa, inutusan nito si Megan na basahin ng malakas ang lahat ng mga inkantasyon upang palabasin ang mga halimaw sa libro bago siya mamatay. Biglang sumulpot si Gideon sa pintuan at hinarap ang mabigat na demonyo. Tinutuya ng halimaw ang katapangan ng gumagala na multo kahit na ang mangkukulam ay nagdala ng walang hanggang kapahamakan sa kanyang sarili ilang taon na ang nakakaraan. Gayunpaman, ang mangkukulam ay nangakong itatama ang kanyang mga pagkakamali at buburahin ang mga nilalang sa mundong ibabaw. Sinalakay ni Gideon ang halimaw gamit ang sinaunang punyal. Gayunpaman, dinaig siya ng demonyo, kaya tinanggal ni Megan ang kanyang takot at hinahampas niya ito ng bote ng alak.
Kapag lumingon ang halimaw, agad na itinusok ng mangkukulam ang puso nito, na nagbabalik sa kanyang halimaw na anyo. Habang nakapikit ang halimaw pabalik sa libro, nagmamadali itong itinapon ni Megan sa apoy at pinapanood ang nakakatakot na mukha na umiiyak. Dahil dito, naglaho ang halimaw, kaya sinunog ng mangkukulam ang saplot ng kaluluwa, na umalangaw sa mga paghihirap ng mga demonyo. Pagkatapos ng matagumpay na pagtupad sa kanyang misyon sa buhay, ipinakilala ni Gideon ang kanyang sarili sa sugatang babae. Ibinunyag ng mangkukulam kung paano ang kanyang paghahanap ng kaalaman ay nagdulot ng kadiliman sa pamamagitan ng pagdadala ng sinaunang aklat sa kanilang bansa. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang multo ni Gideon ay naghintay para sa isang tao na magpapalabas ng mga halimaw sa libro upang patayin sila ng tuluyan. Dahil matagumpay na naibigay ni Megan ang pagkilos na iyon, naalis na ang sumpa ng mangkukulam. Sa kabila ng kanilang tagumpay, sinisi ni Megan si Gideon sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Gayunpaman, ipinahayag ng mangkukulam na ang kanyang mga kaibigan ay buhay pa, na sinasabing ang halimaw ay hindi kailanman nagtagumpay. Nagpapasalamat, nagpaalam si Gideon nang sa wakas ay aakyat na ang kanyang kaluluwa sa kabilang buhay. Pagkatapos, masayang pumasok si Mister Hinchlow sa bahay na may dalang kape. Maya-maya, dumating sina Jan, Roxanne, Biff, at Bert, lahat sila ay tulala at nalilito. Habang nagtitipon ang lahat, iminumungkahi ng matandang kapitbahay na manood sila ng mga karton sa kanyang portable na telebisyon. Naalala ang kanyang pakikipaglaban sa karton na halimaw, si Megan ay sumisigaw sa takot. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.